Balbacua na napakalapot guys. Ayan oh, grabe oh. Wow. Tanghali guys, grabe oh. Sa gagawin natin balbacua guys. Ayan, grabe oh. So ayan, magandang tanghali mga idol. Tayo magluluto ng napakasarap na gagawin lang natin tong balbacua na pressure na natin. Ito yung sabaw. Then ito yung mga panangkap natin, peanut butter. Lagyan lang natin ng tanglad at itong saging na saba. Siyempre, like meron tayong pineapple tidbits. Then, yan, itong mga panrikados natin, spring onion, and then nag-extract na tayo dito ng atsuete guys. Ayan, pwede nating ilagay at igisa yung ating mga panangkap guys. Ayan, wow! Yun. Stop. Stop mo muna. So ayan mga idol, gisa na natin itong luya, bawang, then brown lang natin ng konti. At itong sibuyas guys. Then sama na natin itong tanglad. At lagyan lang natin ng konting spring onion muna. Yan. Para mamaya meron tayong pang ting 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 ting. Stop na. So ayan guys, pwede nating ilagay itong ating tuwalya at balat sa gagawin natin balbacua guys. Yan, grabe oh. And then lagyan lang natin ng paminta. Yan. Konting pampalasa. Konti lang muna. At konting asin. Then halu-haluin lang muna natin ng konti. Then lagyan natin itong ating
Pineapple.
pineapple tidbits. Yan. Then halu-haluin ulit natin ng konti. Grabe, ang bango oh. Then lalagyan natin ng tomato paste, ay tomato sauce. Yan. So napakadami nito. Ayun. Okay na yan. Then halu-haluin lang natin.
Sunod na natin itong peanut butter guys. Ayan. Grabe. Parang kare-kare din siya pero hindi siya kare-kare. Balbacua siya guys. Grabe oh. Napakasarap. Then, lagay na natin itong ating pinakuluang sabaw niya guys. Ayan, grabe oh. Wow, napakalapot. At samahan na din natin ng tubig guys. Stop na. Yan guys, dagdagan din natin ng pangpanghang sili. At isunod na natin itong saging. Yan, halu-haluin lang natin at saka natin timplahan. Stop na. So ayan mga idol, eto luto na siya guys. Pwede nating ilagay yung ating mga panghuling toppings guys. So yan, ito sili, ilagay lang natin, hawian lang natin ng konti para may konting alat anghang ulit. Yan. At ito yung panghuli natin na ping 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 ping. Wow! Grabe oh. Wow, napakasarap nito mga idol. Yan. Yan oh. Pwede na nating i-off yung ating kalan guys. Grabe, mapasarap yung sabaw natin ito. So ready to eat. So ayan mga idol, ito na yung napakasarap natin na balbacua na napakalapot guys. Ayan oh, grabe oh. Wow. Napakasarap nito at napakalinamnam ng lasa mga idol. Wow. Nahulog pa. Stop na. Stop muna. So ayan mga idol, ready na. Napakasarap. Wow. Ayan na mga idol oh. Napakasarap na naman ang ulam natin ngayong tanghali. So ngayon pa lang tayo makakain at inabot na tayo ng tanghali guys. Grabe oh. Itutok mo.